Hey Jay, welcome to Cotabato again. Anong kwento mo?
Hey Jay, kumusta mga kakwentuhan? Alam niyo po ba na ang Hey Jay, Anong Kwento Mo ay isinilang dito mismo sa Cotabato City? Kaya samahan niyo ako dito mismo sa birthplace ng Hey Jay, Anong Kwento Mo? Talos Kano, dito sa Cotabato City, the city of rivers and creeks. Naging laman na rin po ng vlog natin ang Cotabato City noon pa. Pero magkwentuhan ulit po tayo dito. Dito mismo. Abay, na-miss ko yun ah. Abay, sa mga nagtatanong po, dito po kasi ako nagtatrabaho noon. Kaya itong video na ito ay tinake po natin nung nandito tayo. Nung andito tayo bago tayo nag-relax dahil sa ating karamdaman. Abay, sayang din naman itong mga videong ito. Sayang pag di natin naikwento. At marami pa tayong mga lumang video na ikukwento ko din sa inyo sa mga darating na araw. At ang mga yon ang dapat nyong abangan. Ang Cotabato City para sa akin ay ang aking home away from home. Kumbaga palagay na po ang aking loob dito. Natira po ako dito ng mahigit na 5 taon. Ang lugar po na ito ang isa sa mga pinaka the best place to live in. Para po sa akin ha. Sa mga nagtatanong kung ano ang pinaka the best sa Cotabato City, I think ang pinaka the best sa Cotabato City ay ang mga tao mismo. Pati mga pagkain din. Ang Cotabato City ay isa sa mga syudad na hindi mahirap mahalin. Big shout out naman sa lahat ng mga napunta na dito sa Cotabato City. Itaas nyo naman ang inyong mga kamay dyan sa comment section. At sa mga taga-Cotabayan, nabubulol na naman ako sa lahat ng mga taga Cotabato City na naandito. Hulaan nyo kung nasaang kanto na ako ngayon. At kung ikaw ay taga Cotabato, tama ang hula. Papunta po talaga ako ng Bajonite Building dito sa may Bonifacio Street. Papunta ako sa aking opisina sa The Moropreneurs Incorporated. Nakakamiss ang Petron. Wala lang, namimiss ko lang ang kantong ito. May mga kakwentuhan ba tayong napunta na sa ibang lugar at doon na natin? Abay, i-share nyo naman kung nasaang lugar na kayo ngayon. At saka kung nai-enjoy nyo na rin ang mga lugar na kung saan kayo napadpad. Para po sa inyo, ano po yung pinakapuhunan para mag-survive sa mga lugar na ganito na malayong malayo sa ating lugar na sinilangan? Share nyo naman sa lahat ng ating mga kakwentuhan. At opo, marami pong pedicab dito. Marami pong mga tricycle. Sa wakas ay nandito na ako sa aking opisina, ang The Moropreneur Incorporated. Sinusulong ng opisinang ito ang adbokasiya ng social entrepreneurship. Tinutulungan din nito ang mga kooperatiba o mga people's organization sa kada komunidad. We are helping the community create innovative solutions. Kaya nga po sandamakmak dito ang mga produkto mula sa mga community na tinutulungan natin. At kung napapansin nyo po, lahat po ng mga produkto na yan ay halos may bahid ng kultura. At ang mga materyales na gamit dito ay makikita lamang sa loob ng komunidad din. Kaya halina, samahan niyo muna ako dito sa loob ng opisina namin. Malaking shoutout nga pala sa lahat ng aking mga ka-office mates dito. Hi na rin kay Sir Salahuddin Yu Hashim. Siya po ang Executive Director ng TMI. At welcome po kayong lahat dito sa loob ng opisina namin. Ang opisina na ito ay pinopromote din ang pagsusulong ng iba't ibang uri ng economic activity, mga activity na kagaya nito. Kaya TMI, mabuhay ka! Ang nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen ay ang Rio Grande de Mindanao. Isa ito sa pinakamalaking river sa buong bansa at pinakamalaki sa Mindanao. Dito ako madalas tumatambay habang pinapanood ko ang paglubog ng sikat ng araw. At yan nga po ang daming mga bahay na inyong matatanaw. Nakaka-relax, di po ba? Bali, nasa rooftop nga po pala ako. Nasa rooftop ako ng building ng opisina namin. Dito po ako madalas tumatambay. Tanaw na tanaw po kasi dito ang buong kanto ng Bonifacio Street. Tanaw na tanaw dito ang bawat mga sasakyang dumaraan. Mainam na mainam dito tuwing umaga o kaya naman sa dapit hapon. Itong gusali nga po pala na ito ay lumang-luma na. Itinayo ito noong mga 1960s pa kung di ako nagkakamali. Ayon pa nga sa kwento, isa ito sa mga building na nag-survive ng pinakamalakas na lindol noong dekada 70. Lindol na nagdulot ng malaking pinsala sa Cotabato City noon. Lindol na bumawi ng maraming buhay sa kasagsagan ng pagsalanta nito. Kaya itong Bajonite Building, masasabi na talagang malakas at matitibay ang mga gusaling yari noon. Ayan na nga po, nakikita nyo ang gusali ng Sugi, isa sa pinakalumang supermarket at grocery store dito sa Cotabato. Ayan na nga po, di nagtagal ay bumaba na ako para naman na bisitahin na rin ang aking kaibigan na si Ami Gani. Si Ami Gani po ay nagba-vlog din, kaya kung gusto nyong i-follow ang kanyang official page, that's Ami Gani. At kung inyo pong napapansin ay talagang isinasama ko kayo sa aking paglalakad. Isinasama ko kayo sa mga kanto at kalye ng Cotabato. Madalas itinatanong sa akin ang peace and order at safety ng Cotabato City. Abay, wala pong dapat ipag-alala dahil peaceful po ang Cotabato. Wala pong pinagkaiba sa mga lugar kung saan tayo ngayon. Pero syempre, kahit nasaang lugar ka man, ugaliin pa rin ang pag-iingat. Pero personally, wala po akong problema sa peace and order dito sa Cotabato habang andito ako. Tiyak mag-a-agree sa akin ang lahat ng mga napunta na dito o mga taga dito mismo. Medyo mahaba po ang usapan natin ngayon. Kaya kung nanonood ka pa sa puntong ito, ay pakisabi naman sa dyan sa comment section, "Hey Jay, andito pa ako. Hey Jay, andito pa ako at nanonood sa'yo." Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga nag-share, nag-like, at nag-comment sa ating post. Abay, maraming maraming salamat po. Thank you na rin po sa mga nagpadala ng GCash sa atin at of course, mga nag-send ng stars. Ramdam ko po ang suporta ninyo. At ito lang at ilang sandali pa ay nagkita na kami ni Ami Gani.
So, kumusta naman, Hey Jay? Anong kwento mo, Ami?
At ito na nga po, kumain na kami. Ang tawag po dyan ay tapay. Fermented rice po yan na binalot sa dahon ng binunga. At mainam ang tapay sa ating mga tiyan. Mainam po ito sa detoxification ng ating mga tiyan. Mainam ito at lalo na't mapapakain talaga kami ngayon ni Ami Gani na yan. At ito na nga po yung biryani. Biryani na sobrang sarap. Sa sobrang sarap, di na ako nakapagsalita. Kaya dito ko na muna tatapusin ang kwentuhan natin. Abangan nyo po bukas sa mga kwento pa natin dito sa Hey Jay. Ang kwento ng kwento natin ngayon ay ang pakikipagkapwa, respeto at tamang pakikisama ay magiging dahilan upang tayo ay mag-survive kahit saan man tayo mapunta. At ito ang kwentuhan natin ngayong araw. Hey Jay, anong kwento mo?